Nandito na tayo ngayon sa Maynila. Good morning, guys. Oh, tignan niyo yung mga aso. Oh, ang cute. Oh. Ano yung mga aso natin dito? Oh, la. <laughs> Ang cute nila. Oh, oh, hello. Guwapo. Guwapo. Andyan sila. Guwapo, guwapo, guwapo. Oh, tago, tago. <laughs> Ngayon, miss ako na ito. Oh, oh. <laughs> Ayan, good morning, good morning. Ayun, inuwi namin ng kalamansi. Kalamansi. Mm. Nakakamiss. Nakakamiss dito. Good morning, guys. Dito na tayo ngayon sa Maynila. Dito tayo sa harap ng bahay. Nakakamiss. Ilang araw lang tayo wala. Pero miss natin dito. Oh. Tayo ngayon sa harap ng bahay. Tayo ngayon sa pwesto dito sa harap. Pwesto ng baboy, baboy. Kaso lang ano, sarado muna. Mamaya mga three o'clock mag-umpisa. Ah, four, four o'clock. four o'clock ng hapon. Rest muna sila, rest. Rest muna sila, rest. Nag-rest muna sila dito. Ay, baboy. Rest muna sila dito. Hmm. Mupula ako kasi masakit yung tiyan. <laughs> Ay, yung mga karne, oh. Naka-freezer. Yan. Nakarating tayo kanina, guys. Mga, ano, mga uh, five, five A M tayo nakarating dito kanina ng umaga. five A M tayo nakarating dito ng umaga. Hmm? Ah. Ba? Ayun, nandito na tayo. Miss natin itong bahay. Kaya ikot-ikot tayo, ikot-ikot. Ayan. Kaya nag-ikot-ikot tayo. Dito ang bahay. Diyan ang bahay. Yun ang bahay doon. Oh. Ayan. Dito tayo ngayon sa bahay. Dito tayo sa harap. Okay, guys. Ah, dito tayo ngayon. Kapart. <sighs> Pagod ang biyahe. Oh, kikit na nila. Oh, lalaki. Oh, oh. Lalaki. Oh. Ulo. <laughs> <laughs> Yan na yung mga aso. Na-miss na nila ako mga aso. Na-miss na nilang tao. Wala. Wala. Cute, cute oh. Oo, oh, oh, di ba? Cute na nila oh. Mm. Ang cute nila, ang cute. Ang cute nila. Ang cute yun, oh. Cute, cute, cute. Ang cute niya, ang cute, ang cute, ang cute, ang cute, ang cute niya, ang cute. <laughs> Pusa. Hmm. Ang cute nila, ang cute. Good morning, good morning. Nandito ngayon ulit tayo sa harap. Magandang hapon, guys. Juice tayo, juice. Mas malamig dito sa pwesto. Pwesto dito. Pwesto ng karnihan. Karne. Dito ako kasi mainit doon sa loob. Nainitan ako. Ngayon dito ako ngayon magka... Nandito tayo ngayon mag-juice. Yan. Nainitan ako doon sa loob. Sarap mag-juice. Init kasi sa loob. Kaya nandito ako ngayon. Ito yung pwesto, di ba? Pwesto ng karnehan. Mm. Pero wala pa naka, ano, pwesto. Mamaya pa. Mamayang mga four o'clock ulit. four o'clock. four o'clock ng hapon. Yan. Dito mag-open ng ano, karnehan dito. Umaga, maaga. four A M din. Ng umaga hanggang hapon. Hanggang one ah, one o'clock. Ah, hanggang twelve o'clock. four o'clock ng umaga hanggang twelve o'clock ng tanghali. Tapos mag-umpisa rin ng hapon, four o'clock hanggang uh, ten o'clock ng gabi. Yan. Init. Iba talaga ang yan, ubusin lang natin tong juice natin, guys. Tapos, yun. Pahinga na. Kararating namin dito ng mga siguro mga five, five A M kanina madaling araw. Kami nakarating. Tapos nag-umpisa kami dun mga ganun din, mga six P M. Mga six P M. Yeah. Init. Juice lang tayo, guys. Tapos, o tayo, pahinga ulit. Kasi bukas pa yung, bukas pa tayo mag-umpisa trabaho. Kaya pahinga muna. Pahinga pag may time. Sabi ko naman. Di ba, guys? Hmm. Sarap. Sarap mag-juice. Ay!
Ah, sarap. Mas mala, mas mahangin dito sa labas. Dito sa harap sa highway. Kasi kung may dadaan na sasakyan yan, may hangin. Ah, yan. Pero pag dyan sa loob, naku, grabe ang init. Eh, dito ako ngayon sa labas, papahinga. Juice. Kalamansi juice. Ay, kalamansi juice. Hirap, dito na tayo ngayon sa Maynila. Wow. Yun. May ano na ako. Lumaki na yung mga balbas. Oh, parang tanda na tayo. Thunders na, thunders. Juice tayo guys, sa juice. Ah. Okay guys, bye-bye. Bye-bye guys. Hanggang sa muli, bye-bye.